Ayan guys, nandito kami ngayon sa FAMY. Pangalawang balik ko na to sa FAMY guys. Dito naman kami doon sa ano, yung binablog ko dati na gumagawa sila ng bilao. Ito kami pumunta sa kanila. Ano to guys, malaki kasi ang ano nila, yung taniman. Ang dami ditong tanim. Kaya pupunta kami dito para bibili kaming talong. Ayan. Ang ganda-ganda ng lugar nila. Alam mo ako, gustong-gusto ko talaga sa lugar na to sa FAMY. Iba talaga yung weather dito. Ang lamig. Oo, mainit, di ba? Sobrang init talaga eh. Pero alam mo, dahil sa mga tanim nila at saka yung lugar mapuno, ang hangin nila presko pa din. Ang sarap. Kaya alam mo, ako talaga, pinangarap ko talagang magkaroon ng lupa dito sa ano, lugar dito. Sana nga, no? Sana pagkaloob, no? Nangangarap lang naman tayo. Lahat naman tayo kaya nangangarap. Siyempre ako, tulad ako, na-appreciate ko yung nature. Gustong gusto ko talaga tulad yan, no? Naiinggit ka lang talaga makita mo yung malaking puno, tapos ang daming mga iba-ibang halamanan, daming mga tanim, mga sari-sari. Yan, kaya talagang maiinggit ka guys. Alam mo ba yung nakita nyo guys dati na bilao na inano ko sa inyo, doon kami pupunta dito ngayon. Tapos yung dulo doon, yun yung palayan dati na may isang bahay doon puti. Yun, ang ganda-ganda ngayon guys. Tapos ngayon, doon, mayroon ng tulay, pero hindi pa siya ganun kalaki. Ang makakapasok lang motor. Hindi pa yung mga kotse. Mga motor pa lang nakakapasok doon. Kasi nung last nung pumunta kami, ano yun, sinimento na pero ang cut ang tulay. Wala pa siyang tulay. Ngayon, mayroon siyang tulay pero ang nakakapasok lamang yung mga motor. Yan, pupunta kami ngayon doon sa matanda. At bibili. Ayan na guys. Sila mismo ang mang harvest ng talong. Yan. I-harvest na kami ngayon ng talong. Ang ganda-ganda ng lugar na to. Makita mo yung mga ano guys, mga taniman nila kadami-dami. Mainggit ka talaga guys, oh. Sa talong pa lang nila napakadami, iba't iba. Nakakatuwa. Yan, oh. Ang dami lang tanim, may mga kamuting kahoy. Ayan, ang harvest na si ate. Ayan. Ang daming bunga ng talong nila guys, kahit pa ganyan-ganyan lang yung ano na talong, oh, mababa lang pero ang daming bunga. Sa halagang 50 guys, napakadami na guys na talong. Tapos ang dami pang ano dyan. Ang dami pa dyan iba-ibang pananim. Ayan.
Nakakatuwa yung talong nila, preskong-presko. Ang sarap ng ano. Makita mo talaga yung ang daming ano, talagang sipag nila guys. Ang sipag talaga daw magtanim yung matanda dito. Yung pinakalulo nila. Masipag daw tanim. Kahit sila daw mismo yung mga apo na lalaki, talagang masisipag. Kasi nga, yung mga anak nga yung babae guys, maniwala ka. Talagang nag-ano ng kawayan kasi gumagawa nga sila ng mga bilao. Nang harvest ng kawayan. Oh. Talaga ang sipag nilang gumawa. Ang ano, ang yaman ng lupa ng mga to guys, sobra. Kaya nakakatuwa. Yan, si ate, paikot-ikot yan. Ang dami-dami naman. <laughs> Ikot-ikot siya talagang ano. Oh, tingnan mo guys. Oh, tingnan mo yung talong nila. Nakakatuwa. Napakadami. Nakakatuwa yung harvest ka namang harvest ng ganyan kalawak na talungan. Ay, nako. Sarap ng buhay. Huwag ang makikita mo dyan, makikita mo yung sipag ng tao talaga. Alam mo guys, ganyan, mga ganyan. Akala mo napakahirap nila, hindi sila mahirap guys. Yan ang mga mayayaman. Kasi maraming pagkain, may palayan, may niyugan, may mga gulayan. Oh, saan ka? Talagang mayaman sila sa ano. Ayan, ang dami lang. Mayroon pa ditong ano guys, oh, yung miracle tree. Ayan. Katuwaan ng lugar nila eh. Kadami nga talagang makikita mo. Yan, may libre pa kami diyang ano guys, sili. Kalamansi. May libre pa kami dyan ni Tatang ng sili at kalamansi daw. At nag-offer pa ng ano, <clears throat> nag-offer pa ng kamuting kahoy. Ayan, pati bayabas, namitas pa. Yan. Yung ano dyan guys, libre na yung sili, libre na yung kalamansi, libre na rin po kamuting kahoy dyan guys. O, mag-o-offer din si Tatang yan sa amin ng ano, mga ano niya, produkto. Nagiliwan niya kasi yung anak ko. Kaya siya na mismo nag-offer <laughs> ng ganun. Hindi ganun talaga ang mga ano guys, mga taga-probinsya. Pag may mga bago, natuwa ba sila? Talaga nagbibigay sila ng mga pagkain. Ang dami ditong ano guys, matutuwa ka talaga. Tapos, ang lawak-lawak, oh. Ang lawak-lawak ng taniman nila.
Pasensya na kayo sa pag-video guys, sa anak ko kasi humahawak niyan eh. Ayan na ang kamuting kahoy. <laughs> Ayan na si Tatang, nag-offer na ng kamuting kahoy sa amin. Gawa nung natuwa siya dun sa aking anak. Sabi nga niya eh, isa daw sa mga apo niya eh, papaasawahin dun sa anak ko. <laughs> Ay, kung talagang magkagustuhan, why not? Ako naman hindi namimili eh, kung anong gusto ng anak ko. Eh, si Tatang pa lang naman nakakita sa anak ko, wala pa yung apo. <laughs> Yung apo eh, wala, nasa school. Ayan. Sabi niya doon sa anak ko, ay, kaining, eh, gusto mo ba yung apo ko? Isa sa mga apo ko, apat apo ko, kung ano, mamili ka kung saan doon. <laughs> At walang problema sa lupa din eh. May mga lupa na yung mga apo ko din eh. At ang sisipag ng mga apo ko. Ang sipag talaga ng mga apo daw niya guys. Talagang nagga-garden talaga. Talagang nag-ano sila, tumutulong talaga. Ayan, ang mga sili. Ayan, nag-harvest na ng sili. Binigyan na kami. Ayan, pati yung mga ano dyan, nakakatuwa, yung mga bibi. Napakadaming bibi nila din, alaga. Kasi nga guys, yung lugar nila napakalaki. Productive ang lugar nila guys. Kaya nakakagiliw talaga puntahan dito. May buko, may mga halamanan, mga pagkain talaga. Ayan. Mayroon pa yan silang malawak na ano guys, palayan. Ang yaman talaga ng mga yan. Tapos business pa nila. Yung bilao. Nakakarating kung saan-saan. Kahit sa ibang bansa. Yun yung na ano ko, na-picture din niya ni ano sa KMJS dati. Nauna yun si KMJS naka-picture dyan bago ako nag-vlog sa kanila nung bumili ako ng bilao. Sila mismo nagsasabi sa akin na sila ay napuntahan na ng KMJS. Sikat na yan sila guys. At yung bilao nila ang tibay ng pagyayari. Ang ganda talaga. Buong pamilya guys, yun yung negosyo nila. Mga ano, mga professional yung mga yan guys. Yung mga anak ni Tatang, professional. Nakausap namin nung nakaraan nung pumunta kami, kausap ko yung isa sa kapatid na graduate ng CPA. Oo, ang business nila ngayon ay talyer at saka yung bilao. Buong pamilya yan sila guys. Mga kapatid-kapatid niya, business nila ay ganun bilao. Tapos, mayroon din silang ibang business pa. Hindi lang yun, ang dami. Kaya ang ganda ng ano nila, lugar. Talagang magiliw ka eh. Kaya ako giliw na giliw dyan sa lugar na yan eh, sa FAMY. Kasi ang ganda ng weather, ang ganda talaga dyan.